Nadaanan ko ito mahabang pila ng mga tao na nakaabang dito sa isang malaking gate sa isang warehouse dito sa may Mandaluyong City. Alas siyete pa lang ng umaga ay nakapila na sila dito at inaantay itong pagbukas nitong bodega dito sa may Mandaluyong City. Ito ang nagaganap na Grand Massive Sale ng Miles and Levels magmula May fifteen hanggang May eighteen, twenty twenty-four. At bukas sila dito magmula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Makikita natin ito sa may number nine, William Street, corner Sheridan Street, Highway Hills sa Mandaluyong City. Tapat lang sila nitong Unilab Group Fire Station. Sumabay na rin ako sa pagpasok dito para ating alamin yung mga binebenta dito o nakasil na mga item dito sa warehouse na ito. Makikita natin dito yung mga nakakahon na wiper ng sasakyan at isang set na yan na inyong mabibili dito. Nakita ko rin dito yung piso na mga scotch tape, oh, nakalagay na rin yan sa mga kahon. At yun, mamimili ka na lang dyan ng inyong gustong mga scotch tape from one piso to twenty pesos. Nakita ko rin dito yung cover ng manibela ng sasakyan na binebenta lang dito ng fifty pesos. Meron din sila dito mga car shampoo at mga pampakintab ng sasakyan. Nakita ko rin dito yung mga car cover na ang daming uh, stocks nila dito guys. At ito ay five hundred pesos na binebenta yung mga car cover na ito. Meron din dito mga sealant na pwedeng pang uh, semento at pang tubo. So ito ay uh, binebenta lang dito ng thirty pesos. Ito nga si kuya nanghingi pa sa akin ng plastic para lagayan ng kanyang mga napamiling paninda. So marami rito talaga guys ang mapagpipilian ninyo. Iba't ibang klase ito ng mga pwedeng panggamit sa sasakyan, sa bahay, at iba't ibang klase pa na mayroon sila dito. Ayan, may mga ano, scotch tape na malalaki at maliit meron din. Ito, Niltex. Ito naman Niltex pang P V C oh. Saka pang semento. thirty pesos lang yun dito. thirty pesos. Ito yung mga fiber cloth nila oh, ayan. Ang dami guys available. Tapos ito yung mga hands guard vinyl gloves. So one fifty pesos lang yan. Tapos itong ano, yung uh, scrub, assorted scrub, ten pesos lang yan guys oh. Tapos yung magic scrub nila, Mister Magic Scrub, dito ten pesos lang din yan. Tapos meron din sila dito mga scotch tape oh. Maliliit o malaki na scotch tape, meron sila dito. So masking tape. Guys, oh, may available sila ng ganyan. Tapos car shampoo, meron din dito guys oh. Ano? Mga car shampoo yan.
Oh, ten pesos lang to guys. Oh. Auto guard repellent guys, oh. Car door uh, bumper protector. Yan oh, mga bumper. So wala ang ano dyan, yung sira ng mga bumper guys ng inyong sakyan, meron dito. fifty pesos lang. Tapos yung mga car shampoo, yan, fifty pesos. Yan. Yan yung fifty pesos dito sa side na yan. Ah, ba ng pila. Ito, ang dami oh. Ang dami mong pagpipilian dito guys na nakasale ngayon ng items. Lowest price piso.